Hi guys! Magandang araw po sa ating lahat. Ito po ang karugtong ng aming lakad ng Espadang Bato. Mount Espadang Bato at Mount Bulaklak ng Hapunang Banoy ng Rodriguez Rizal. Tara guys! Samahan niyo po kami sa aming gala. Maraming salamat po. Marami pong mga excitement.
Ayoko ng double.
Akin na to eh.
Single, single, double.
Ay na,
Ayun yung parawagan.
Single, single, double, double.
Okay.
Ingat na ingat ka sa itlog mo ah.
Oo, oh, mama, kakainin ko yan.
Guys, dito na kami sa medyo patag-patag.
Ang layo pa natin ah.
Ano pa nga daw eh?
45 minutes na mula sa Espada.
45 minutes. Pag walang ano siguro.
Walang stop over.
Malapit na bang espada dito?
Sabi daw, 20 minutes pa daw.
Yung espada?
Mm-mm.
Bagal niya eh.
Saan tayo, Tol? <laughs> Dito, di ba?
Carlo.
Andun, nasa huli. Magagalit yun. Huwag kayo mauna, ma'am.
Ay, na naman yun, oh. Huwag muna kayo umalis, ma'am.
Tayo.
Dito tayo taas.
Kaya nga.
Saan?
Dito, di ba dito tayo, Tol?
Ay, yung batong yan?
Oo, yan tayo daan. Wala naman daanan dito. Tignan mo nga kung may dumadaan, oh. Ate, video tayo, ah.
Nasaan ang daan na? Na zero na. <laughs> Hello guys, ito kami.
Here we go again.
Here we go.
Bundok again.
Nasa ilalim kami ng mga kapuno-punuan. Yan oh.
Ha? Bundok again. Picture, picture. Yan, oh. Kay ano. Tara. Uy, mag-selfie ka.
Ano?
Selfie tayo. Magagalit yun. Baka
Hindi ito, oh.
Pang-anim na pahinga. Pang-anim na pahinga.
Hindi, mag-walk out sila. Doon tayo sa bato. Oh, mapuan tayo.
Nagpicture pa yun sila kaya di tayo lang muna nandito.
Si Sunny talaga.
Ito yata yung ugat ko yan na ginagawang ano no, na may tubig.
Kala ko naligaw kami.
Opo, ma'am, yan po.
Yung bagon tinatawag, bagon.
Opo, ma'am.
Pagka tinabas mo ng ganun, may tubig yan, yan ang iniinom.
May tubig po yan.
Musirit. Yung mga pupunta ka sa bukid na wala daw tubig.
Inumin.
Ito lang yung puputulin nila tapos gaganunin oh, ang daming tubig.
Ah, kahit tagtuyot?
Oh, bagon tawag niyan, bagon.
Bagon?
Hindi ngayon, kahit ngayon kumiitak lang tayo eh.
Dito ako maganda kumuha ng pang gawing kubo. <laughs> Marami po. Marami ano.
Bagon-bagon. Tama ka pala, sis.
Oo, dito ang daan nga, di ba?
Eh, nakarating ka na pala dito eh.
Maganda to sa Espada.
Etong way na to, pa-Espada.
Yes. Ganda sa Espada. Kana wala isang daliri.
Mga Espadang Batyo.
Batyo, ang galing naman ba?
Ang tagal naman nito ah.
Nawala isang daliri ko.
<laughs> Nasaan na isang daliri?
Nawala isang daliri ko eh.
Nainip na si Kuya.
Sabi ni Kuya, oh. Hindi lang 30 minutes pahinga ah.
Bakit, Weng?
Ano po ang ina? Ano yan, Weng?
Tangina. Loka na naman to cellphone. Ah, ano yan eh?
Napalitan na yan pati asawa.
Na-stress ka, ma'am.
Yung cellphone ko, lagay mo sa dede ko muna.
Pumasok kami ng kuweba ng Daraitan, no? Buti hindi na napuruhan.
Taray. Sa Daraitan? Lah, sana ako apak.
Madulas.
Madulas nga yung bato. Aray. Untog na.
Di ba sa Daraitan ganito din?
Oo. Di ba mama nga yung ulo ko?
Kaya nga.
Sa kahoy ang hawak. Tulis nito.
Video, video.
Sa kahoy po ang hawak ah.
Sa matigas daw ang hawak. Sa matigas ang hawak. Hindi sa malambot.
Yan yung Espada?
Alam mo ha?
Ay, Diyos ko po! Asan ba yung forever ko dito?
Mga kawayan.
Ay, ang hirap.
Diyos ko.
Parang lumangoy ng isang metro. With hingal-hingal na ngayon, ha?
Yeah. Wala naman ano, nakakatawa.
Espadang Bato? Ito?
Hindi pa ma'am, doon pa yun.
Ah, pero hindi pa yan ang summit ng Espadang Bato.
Ah, dito yata yung daanan, no? Ano?
Ayun na sila.
Tara, tara.
Ay.
Mamaya na tayo pag-uwi.
Oy!
Pag-uwi na lang.
Wait lang.
Ay, ayaw niyo magpa-picture dito?
Pagbalik na, ano ba?
Ano yan?
Pagbalik na lang.
Hoy, picture tayo dito.
Babalik pa ba tayo dito?
Oo.
Ayun pala eh. Pagbalik na lang.
Huli natin makaano doon.
Sabi, rock formation po ang karamihan dito.
Pagbalik na lang.
Ito. Oo, ang ganda.
Hello guys!
Ang ganda rito. Oo, ang ganda nito.
Dito na kami sa dinadayo nilang Espadang Bato, Mount Espadang Bato.
Bato, bato. Ganda mo naman.
Bato!
Padang bato.
Kemputan mo naman.
<laughs> Halagid, yung puwet mo sis nabasa.
Akin? Doon yun sa bato.
Dito na kami sa summit. Aray ko aray. Guys, nasa summit na kami ng Espadang Bato.
Ayan, Day. Day, bigyan mo kami dito.
Oo, dapat may video.
Okay.
Tan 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 tan.
Ito yung Espadang Bato.
Maganda to sa loob.
Hindi ka na magbahay dyan.
Oh, ito na.
Ah, napunta na rin sa akin sa wakas.
Sa wakas, napunta ko rin to.
Namumuhay ka ng tahimik.
May kayo dito.
This is sa summit.
Ito mga to, di pa nakapunta dito.
Hindi ako nakasama lagi.
Kami, nakapunta na.
Magdamag mag-video okay siya.
Oo.
Ang ganda.
Mary Ann.
Ito ay ang summit ng Espadang Bato. Puro rock formation siya. Baba ko.
Taas mo, no?
Wow! Ayun!
Di ba ang ganda?
Wow!
Kaya pala may espada dun eh.
Yan pala yung tinatawag talagang espada.
Bato,
Wow, very nice.
Bubulatin.
Wow.
Ako naman, oh.
Very good.
For the second time.
Wow, aray.
Gumalaw ka lang. Nagulat ka lang kasi.
Ito yung tinatawag ng Espadang Bato.
Na dinadayo ng Rodriguez Rizal. Aray. Almost rock formation na.
Tara na, tara na!
Saan na tayo pupunta? Wow.
Ano mas?
Ayun oh.
Espadang Bato.
Wow, almost rock formation. Wow.
Dito ang team building ang Alcamo.
Wow, ganda.
Mahirap dito yung lampa.
Wow.
Clumsy pala.
Wow. Ang ganda talaga.
Oo. Sige.
Ang ganda ng summit.
Yan na muna.
Espadang Bato.
Yes. Aba, may photographer tayo. Wala naman tayong gagawin talaga. Mag-iha na lang. Oh, bobo siya.
Ano, ma'am, holding hands lang.
Mag-ikot tayo doon, tingin tayo ng mga
Sige, layo ka po, ma'am.
Wow.
Tapos, tingin na kayong dalawa. Pero yung lingon.
Diyan oh, maganda sa pinakataas.
Yun yung ano, tourist.
Yan, pwede na dyan. Sige. Yan, maganyan ka. Apak mo.
Ayan,
Ayun oh.
Against the light kasi. May drone. Yan guys, successful na narating namin ang Espadang Bato. Ayan, napakarami na palang nauna sa amin dito guys. Kasi yung iba daw ay alas 2 ay nag-umpisa na sila ng akyat. Alas 2 ng madaling araw. At ganun pa man guys ay naubusan na nga kami ng tour guide. Mabuti naman at yung anak ni kuya na tour guide ay binigay niya sa amin ang kanyang anak at siya ang nag-tour guide sa amin.
At napakadami palang talagang tao dito guys. At yung espadang yan ay pinipila-pilahan. Bawat kunyari mga grupo ay kayo ay maghihintay ng every 30 minutes ba ang bawat picture. Kasi kailangan talaga siyang makakuha ka ng magandang kuhang picture. <laughs> Ayan, ang dami guys. Yung iba natutulog habang naghihintay sila ng kanilang oras para sila naman ang sasalang doon sa Espadang Bato. Yan, sobrang ganda talaga. Kaya pala siya talagang dinadayo. Dati nakikita ko lang yan sa YouTube. Ngayon ay napuntahan ko na talaga siya. Nakita ko na siya ng aktwal. Yun lamang guys. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you for watching guys. Comment down below kung hanggang saan makakarating ang aking video. Ingat po tayong lahat. God bless us all.